Iginawad ng DOLE ang 1 milyong pisong halaga ng livelihood assistance sa mga people's organization sa Davao del Norte. Ang detalye ihahatid ni Irene Berdin.
Isang makabuluhang araw para sa kapayapaan ang nasaksihan sa Talaingod, Davao del Norte sa magkakasabay na paggawad ng pamahalaan ng tulong sa mga lokal na mamamayan at mga dating kasapi ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front. Ipinresinta ng 56 Infantry Tatag Battalion Philippine Army ang 89 na dating rebelde kina Gobernador Edwin Jubahib, Brigadier General Marion Angcao, Commander ng 1003rd Raptor Brigade, 10th Infantry Division Philippine Army at iba pang kinatawan ng mga ahensya ng gobyerno. Kasabay nito, ang paggawad ng Department of Labor and Employment sa ilalim ng DOLE Integrated Livelihood Program ng 1 milyong pisong halaga ng tulong pinansyal sa mga people's organizations kabilang ang Ata Manobo Former Rebels Association, Tatag IP Scholar Parents Association at Salawao Developmental Workers Association. Samantala, formal namang tinanggap ng 56 IB ang titulo ng lupang kinatatayuan ng himpilan nito sa Purok 6B, Barangay Santo Niño sa bayan ng Talaingod. Ipinagkaloob ng pamahalaang panlalawigan ng 1 ektaryang lupain bilang donasyon sa Armed Forces of the Philippines, kaya't nangangahulugan na permanenteng kampo na ito ng kasundaluhan sa lugar. Pinuri ni Governor Jubahib ang dedikasyon ng 56 IB at ng iba pang ahensya ng gobyerno sa pagsasagawa ng matagumpay na mga programa at konkretong hakbang tungo sa pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran sa Talaingod. Nangako naman si Brigadier General Angcao na patuloy na susuportahan ng militar ang mga programang magpapalakas at magpapaangat ng antas ng kabuhayan ng mga mamamayan, kabilang ang pag-agapay sa mga dating rebelde na makapagsimulang muli ng mapayapang buhay.
Mula dito sa Talaingod, Davao del Norte, ako si Irene Berdin, ang inyong pamilyang kaugnay.